RMN Network News.
Mga kasama ang ICI nasa Ilocos Norte ngayon upang suriin ang mga flood control projects sa lalawigan. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Bernard Ver ng iFM Laoag.
RMN Live Report.
Patuloy ang pag-iikot ng ICI o Independent Commission for Infrastructure dito sa Ilocos Norte. At ito ay pinangungunahan ni Special Advisor Retired General Rodolfo Azurin Jr. Kasama niya dito ngayon si Department of Public Works and Highways Undersecretary Arthur Bisnar. Sa mga sandaling ito, na-inspect na ang tatlong proyekto na dito ay nanggagaling sa local government unit ng Nueva Era kung saan pinakita sa publiko at ang mga sirang flood control projects. At nakita na ngayon ay naayos na ang mga ito. Ngunit dito ay tinignan lahat ng mga proyekto na mabilis ang ginawa at inayos ang mga nasabing proyekto sa lugar. Ayon naman kay General Azurin, at sa mga sandaling ito ay buong lalawigan ng Ilocos Norte ay mag-i-inspect sila. Kasali na dito ang Laoag City at ang Vintar Ilocos Norte sa First District. Depende na lang sa oras ng kanilang pag-iikot. At bagaman ay marami ang kanilang tinututukan, nakita nila na naayos na ang mga sirang proyekto sa nasabing lugar. Nandito rin ang nag-resign kamakailan sa ICI na si General Magalong, ngunit hindi na nagbigay ng panayam sa RMN. At nakuha natin siya kanina at tuwang-tuwa siya na nandyan ang RMNnews na nakatutok sa mga investigasyon dito sa Ilocos Norte din. Ito ay pahayag ng mga ICI members na lahat ay tututukan at walang ni isang mga lugar na sangkot sa anomalya na tututukan ng kanilang team o kaya ng komisyon sa buong Pilipinas. Lalong-lalo na at yung mga tatlong proyekto na nakita sa Nueva Era ay kasali doon sa investigasyon ng grupo ng Discaya. At yan muna ang latest sa mga sandaling ito mula dito sa Ilocos Norte Live. Idol Bernard Ver, TatakRMN.
RMN Network News.